Tara na mga idol, pumunta na tayo dito tayo sa Inasal at galing tayo sa simbahan para kumain kami ito ng mga marit kumpare ko. Tara na, samahan niyo ko.
Ito na nga mga idol. Mo-order na at nabigay na sa mga mare at kumpare ko. Ayan na. Kitang-kita nyo naman yung mga kumare at kumpare ko. Mukhang nahihiya-hiya pa sila dahil siyempre kakain kami sa inasal. Ayan oh. Yun ang aking inaanak. Nandun, ayun oh. Kita mo naman ang inaanak ko parang laging galit sa mundo. Ayan oh. Ayun siya oh. Ayun, lagi inaliw-aliw siya para di siya iiyak. Eto pa oh. Ayan na oh. May mga dumating na mga previous yan. Previous yan eh. Oh. Yung mga idol ko to, yung mga kumpare ko yan. Oh. Yung mga kumpare ko, busy-busy sa pag ano yun, si pare ko, yung pa isang pare ko. Oh, ayan oh. Binibigay sa amin yung mga yung mga ano ba tawag dyan, yung may mantika-mantika. Yan, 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 yan. Oh. Sige, yan oh. Kunin nyo, kunin nyo isa-isa, kunin nyo isa-isa. Oh, dahan-dahan lang mga idol. Mga mare pare, huwag nyo kunin lahat. Yan, oh, natutuwa sila, tumatawa-tawa pa yung kumpare kong naka, ito naka-asul. Yan, yun, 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 yun. Yung isa naman nakaputi, oh. Tawan-tawa siya, oh. Sabi niya, ang dami namang ino-order.
Ayan nga mga idol, napakasarap talaga ng kinakain namin. Kaya talagang masarap na masarap talaga. Kaya ito isang bata umalis para kumuha pa ng mag-request pa dun sa sa may kahe, kahera. Ito naman isang kumare ko, kasama niyang anak niya. Pakasubuan niya. Ayan, oh. Mm, yummy. Ayan, yummy yummy talaga itong mga kumare at pare ko. Yun, oh. Humihigo pa ng sabaw si pare. Ayan, oh. Wow, busy busy. Ito naman si Marit. Mm, sabi niya sa buto. Mm, yummy. Mm, talaga naman. Gumagano ng impact niya. Ito naman si pare kong nakaputi. Hindi ko alam yung pangalan. Talagang busy-busy. Ayaw tumingin. Talagang busy-busy sa kanyang inasal. Ito talaga si Mare ko. Yan, oh. Talaga naman. Ito naman si pare ko at si Mare. Talagang ayaw paistorbo. Yun, oh. Yung yun, dumarating na yung, yung only rice. Andun pa siya.
Ito na nga, sisimulan ko na ngayon kumain. Para makita na ng mga idol natin kung paano tayo kumain ngayon mga idol. Ito dito sa Inasal, yan na oh. Yan sabi ng kumare ko, oh, picture mo na bago kumain. Yun, yun, yun. Oh. Wow, kumakaway-kaway pa, para artista ito yung mga datingan. Pero pag sa labas, mga suplado at suplada. Ito naman si idol, haharapin niya ng kainin ng kanyang manok. Ayan, sabay binudburan niya pa ng may, yung ano ba tawag niya, may mantika-mantika. Ayun, oh. Yan, hindi ko nakikita yung mukha ko. Yan, lilipat ko muna. Yan, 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 lilipat ko yung mukha ko. Yan. O, yan, oh, sumusubo na naman si Idol. Ayan, yung mga kumare ko, busy-busy kumain. Sige, kain kayo, mabusog kayo. Yan, kain pare, pare, mare. Si Idol nyo, busy din kumain. Yan, sige.
Kainin mo ng kainin mo yan, idol, para makadami ka. Eh, si idol naman, yun, may dumating na naman. Anong dumating naman? Salamat sa'yo, service crew, sa paghatid ng water namin kasi nabubulunan si Mare pare namin. Yan, pengi isa, pakiabot naman mga pare mare. Baka maabot sa dulo. Yan, ganyan. Napakabait nyo. Shout out sa mga kumpare at mare ko. Napakabait nyo talaga. Sana wag kayong kukunin ng mga mga mahihinang nilalang at dumami kayo dyan. Sige pa, kain ka ng kain, sumubo ka, idol. Hayaan mo yan si Mare pare. Nang kumakain sila, wag mo istorbohin. Yan, oh. Patingin-tingin pa si idol sa picture. Kala niya picture, eh, video naman yan. Huwag mo pakita na malakas ka kumain, idol. Yan, ganyan, idol. Huwag mo takin niya nakakaya. Yan, mag-water ka muna, magtubig ka, tubig, tubig. Mm, grabe. Napakalupit mo talaga, idol. Tingnan, tingnan mo si Mare pare dyan. Kung malakas kumain, eh, ikaw ang malakas kumain dyan, pare. O yan, sumusubo ka na naman. O sumubo ka na naman. Napakalupit mo talaga. Magpakaway-kaway ka pa.